Maikling talambuhay ni Ferdinand E. Marcos. Si Ferdinand E. Marcos ay sinilang noong ikalabing isa ng Setyembre nineteen seventeen sa Sarrat, Ilocos Norte. Ang kanyang mga magulang ay sina Don Mariano R. Marcos at Doña Josefa Edralin. Mayroon siyang tatlong kapatid. Sila ay sina Doctor Pacifico, Elizabeth at Fortuna. Nag-aral siya ng elementarya sa Paaralang Sentral ng Sarrat. Sa Unibersidad ng Pilipinas, siya kumuha ng abogasiya at nagtapos bilang cum laude noong Marso nineteen thirty-nine. Nagre-review noon si Ferdinand para sa bar exams nang matalo ang kanyang ama sa muli nitong pagtakbo bilang kongresista. Ang tumalo sa kanyang amang si Julio Nalundasan ay nabaril at namatay pagkatapos ng halalan. Si Ferdinand ang napagbintangan at nahatulan ng labimpitong taong pagkabilanggo. Nasa loob siya ng kulungan nang maging top-notcher sa bar exams. Siya ay pinayagan ng Korte Suprema na ipagtanggol ang sarili at napawalang sala sa kaso. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, siya ay sumapi sa United States Army Forces bilang Intelligence Advisor Officer. Siya ay lumaban sa pagtatanggol ng Bataan laban sa mga Hapones at isa sa mga nakaligtas sa Martsa ng Kamatayan sa Bataan. Pagkaraan ng digmaan at pagtatatag ng Republika ng Pilipinas noong nineteen forty-eight, hinirang ni Pangulong Manuel Roxas si Marcos bilang Special Technical Assistant. Nahalal bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte noong nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-nine. Siya ay naging kasapi ng Senado mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-five at nagsilbing Pangulo ng Senado. Sa pamamagitan ng kongresistang si Daniel Romualdez na pinsan ni Imelda, ay nakilala ni Ferdinand si Imelda na naging Miss Leyte. Kinasal sina Ferdinand at Imelda sa huwes noong Mayo uno, nineteen fifty-four. Nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Amy, Bongbong at Irene. Noong ikatatlumpu ng Disyembre nineteen sixty-five, nanumpa si Ferdinand Edralin Marcos bilang ikasampung Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ang kanyang unang termino ay minarkahan ng papalaking industrialisasyon at paglikha ng mga imprastruktura sa buong bansa. Noong Disyembre nineteen sixty-nine, umupo sa kanyang ikalawang termino si Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ang ikalawang termino ni Marcos ay minarkahan ng kaguluhan sa ekonomiya na dulot ng mga parehong panloob at panlabas na mga paktor. Noong ikadalawamput isa ng Setyembre nineteen seventy-two, dineklara niya ang martial law sa buong bansa.
My uh, countrymen, As of the twenty-first of uh, this month, I signed Proclamation Number ten eighty-one, placing the entire Philippines under martial law.
Pinatawag ni Marcos ang isang snap election noong ikatlo ng Nobyembre nineteen eighty-five. Noong Pebrero nineteen eighty-six, nagkaroon ng People Power Revolution sa EDSA. Lumipad patungong Hawaii ang pamilya Marcos matapos siyang magbitiw bilang Pangulo ng Pilipinas noong ikadalawamput anim ng Pebrero nineteen eighty-six. Namatay siya noong ikadalawamput walo ng Setyembre nineteen eighty-nine sa Honolulu, Hawaii sa edad na pitungput dalawa dahil sa cardiac arrest.